Hindi lingid sa kaalaman ng marami na sa bawat buwan libo-libong pensyoner sa Pilipinas ang umaasa sa pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng panggastos, pambayad ng kuryente, pambili ng gamot at pangtusto sa araw-araw. Pero ngayong papalapit na ang Agosto 2 at 25, maraming tanong ang lumalabas. May pagbabago ba sa release schedule? Kailan ang eksaktong petsa ng crediting? At totoo ba ang tungkol sa dalawang detranche na inaasahan ng karamihan? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang pinakabago, kumpirmado at makabuluhang update mula sa SET mismo tungkol sa release o crediting ng pensyon para sa buwan ng Agosto 2 at 25. Hindi ito haka-haka at lalong hindi sismis. Ito ay batay sa opisyal na impormasyon na inilabas ng ahensya. Marami kasing pensioners ang nalilito ngayon dahil may mga nagsasabing may delay. May iba namang nagsasabing may dagdag o ikalawang bugso ng pensyon. Kaya't sa video na ito, sisimulan natin ang paglilinaw sa lahat ng yan. Tatalakayin natin kung paano makakaapekto ang bagong schedule sa mga tumatanggap ng monthly pension sa pamamagitan ng PESONet o sa G. Alamin din natin kung sino ang sakop ng second tranche at kung kailan ito posibleng i-credit sa inyong mga account. Kung isa ka sa mga pensyado na nagtatanong kung bakit minsan nauusog ang release, may malaking dahilan kung bakit ito nangyayari at dapat mong malaman iyon para makapaghanda. Kaya't huwag palampasin, ito ang impormasyon na dapat mong marinig kung umaasa ka sa SSS pension mo buwan-buwan. Dito mo malalaman ang buong katotohanan tungkol sa mga pagbabagong ipinatutupad sa Agosto 2 at 25 pati na ang eksaktong update para sa dalawa D-Trans. Simulan na natin kaya't simulan na natin ang masinsinang pagtalakay. Marami sa ating mga senior citizen ang nagtatanong kung bakit may mga pagkakataong hindi eksaktong petsa ang dating ng pensyon. Noong mga nakaraang buwan, naging usap-usapan sa ilang social media groups ng mga pensioners ang mga delay at pagbabago sa schedule ng crediting. At ngayon nga, pagpasok ng Agosto 2 at 25, may panibagong anunsyo ang SSS na dapat nating bigyang pansin. Ayon sa kanilang inilabas na advisory, may pagbabago sa release schedule ng pensyon ngayong buwan at ito ay bahagi ng mas malawak na hakbangin para gawing mas sistematiko at patas ang distribusyon ng pensyon sa buong bansa. Hindi lang ito simpleng pagbabago ng petsa. Ito ay tugon sa mga teknikal at logistical na problema na ilang ulit nang naranasan ng mga pensioners.
May mga pagkakataong nagkaroon ng delay sa crediting dahil sa mga holiday cut-off periods o problema sa sistema ng bangko o PESONet. Kaya't ang layunin ng bagong schedule ay siguraduhin ang pension ay may credit sa mas maayos, mas mabilis at mas predictable na paraan. Isa sa mga pinakanabanggit na adjustment ay ang paglipat ng crediting date para sa mga pensioners na dati ay tumatanggap ng pensyon tuwing unang araw ng buwan. Ngayon, may ilang pensioners na itinalaga na sa ikalawang araw ng banking upang maiwasan ang sabayang bugso ng transaksyon sa sistema ng E. Ang tanong ng karamihan, paano ko malalaman kung naapektuhan ako ng bagong schedule? Ang sagot dyan ay depende sa uri ng payout channel na ginagamit mo. Kung ikaw ay gumagamit ng PESONet na siyang channel para sa karamihan ng mga pensioners ngayon, maaari mong maranasan ang shift ng crediting date depende sa availability ng banking days. Halimbawa, kung ang unang banking day ng Agosto ay tumapat sa holiday o weekend, ang pension mo ay maaaring may credit sa susunod na working day. Kaya't mahalagang bantayan ang official calendar at announcements ng ETA para sa buwan ng update. May isa pang mahalagang bahagi sa isyung ito at iyon ay ang tinatawag na ikalawang tranche. Maraming pensioners ang nagtatanong, ano ba talaga itong dalawa tranche na sinasabi ng S? Sa madaling salita, ito ay bahagi ng phased release ng pension benefits, lalo na kung may mga retroactive adjustments o kung may dagdag na benepisyo o adjustment na ipinatupad. Sa kasong ito, ayon sa tesis, may mga pensioners na makakatanggap ng ikalawang bahagi ng kanilang pensyon, tinatawag na second TR underpayment o adjustments mula sa mga naunang buwan. Hindi ito para sa lahat, kundi para lamang sa mga natukoy na kulang ang natanggap o may pending na retroactive claims. Kaya kung isa ka sa mga naghintay o nag-follow up ng dagdag sa pensyon mo, malamang isa ka sa mga makakatanggap nito sa Agosto 2 at 25. Mahalagang linawin na ang second tranche ay hindi dagdag na buwan ng pensyon, kundi bahagi ng kabuuang pensyon na dapat ay naibigay na noong una ngunit naantala dahil sa reprocessing o system audit. Kaya't kung makakatanggap ka ng karagdagang halaga ngayong Agosto, hindi ito bonus, kundi kabayaran sa dapat mong natanggap. At kung hindi ka makakatanggap nito, hindi ibig sabihin ay na-skip ka. Baka wala kang adjustment o kulang sa records, kaya't hindi ka sakop ng second TR.
Ang tanong ngayon ay paano ko malalaman kung kasama ako sa makakatanggap ng ikalawang tranche? Ayon sa CISD, may dalawang paraan para ma-verify ito. Una, sa pamamagitan ng ETH online portal, ODNB Set Account, kung saan makikita ang breakdown ng iyong monthly pension at anumang adjustments. Pangalawa, pwede kang mag-inquire sa pinakamalapit na branch. Ngunit dahil inaasahang dadagsa ang inquiries ngayong buwan, pinapayuhan ang lahat na gamitin muna ang online channels para iwas pila at abala. Bukod sa release at second tranche, may isa pang napakahalagang issue na dapat pag-usapan, ang integridad ng mga detalye ng iyong account. Isa ito sa mga madalas na dahilan kung bakit nadidelay ang pensyon. Maraming kaso na hindi na i-credit ang pensyon dahil sa maling bank account number, closed na bank account, hindi tugma ang pangalan sa records. Kaya't paalala sa lahat ng pensioners, siguraduhin na updated at tama ang detalye sa inyong i-account. Kung kailangang magpalit ng bank account, gawin ito ng maaga bago ang cut-off period. Tandaan, kapag may error sa bank details mo, automatikong madidelay ang crediting ng pension mo at minsan umaabot pa ng 1 o 2 buwan bago maayos. Minsan may mga pensioners na nagtatanong, "Bakit ang kapitbahay ko ay nakatanggap na ng pension pero ako hindi pa?" Maaaring iba ang payout schedule ninyong dalawa, lalo na kung magkaiba kayo ng bank o payout channel. Maaaring siya ay sa Union Bank, ikaw ay sa Land Bank. Maaaring siya ay under PESONet, ikaw ay under CheXpa. Kaya't huwag agad mangamba. Tingnan muna ang iyong sariling schedule base sa official advisory ng E. Isa sa mga maling akala ay sabay-sabay ang crediting sa lahat ng pensioners. Pero sa totoo lang, staggered ito ayon sa channel at availability ng banking system. Ngayong Agosto 2.5, inaasahan ding mas magiging visible ang coordination ng S-Bangko at financial institutions. Isa ito sa mga hakbangin na ginagawa ng ahensya para maiwasan ang delay at mga reklamo ng pensioners. Pinag-igting din ng SS ang kanilang monitoring system upang matukoy agad kung saan nagkakaroon ng delay o technical issue. Sa katunayan, may mga pagkakataon sa mga nakaraang buwan kung saan napabilis ang release matapos na ayusin ang coordination sa PESONet at partner banks. Sa usapin naman ng transparency, muling pinaalala ng ISIS na ang lahat ng schedule at adjustment ay i-anunsyo lamang sa kanilang official pages at hindi sa mga unofficial sources. Marami kasing lumalabas na maling impormasyon sa Facebook groups, TikTok at kung saan-saan pa. May mga nagpapakalat na fake dates o kaya ay mga scam na nag-aalok daw ng key priority release kapalit ng bayad.
Kaya't doble ingat, mga kababayan, huwag magpapaniwala sa mga hindi opisyal na impormasyon. Tanging ang isip sa website, DV Isa Portal at verified Facebook page ang dapat pagkukunan ng anunsyo. Habang papalapit ang schedule ng crediting ngayong Agosto, ang pinakamainam na gawin ng bawat pensioner ay ang maghanda. Una, siguraduhin na updated ang iyong account information. Pangalawa, ay monitor ang iyong EV, DES account at magbasa ng mga opisyal na advisory. Pangatlo, huwag kalimutang magtakda ng budget para sa buwan na iyon. Minsan, kahit may delay ng isang araw, malaking epekto ito, lalo na kung may inaasahang bayarin, gamot o pagkain. Kaya't mas mainam na may konting buffer o ipon kahit paano habang hinihintay ang crediting. At para sa mga anak, apo o kamag-anak ng mga pensioners, mahalagang ipaalala sa inyo na gabayan ninyo ang inyong mahal sa buhay. Tulungan silang mag-access sa online accounts nila o basahan ng balita kung wala silang internet. Hindi lahat ng senior ay komportable sa online platforms. Kaya't malaking tulong kung kayo mismo ang mag-abiso sa kanila tungkol sa schedule o second tranche. Sa huli, ang layunin natin dito ay hindi lang basta malaman ang petsa ng release, kundi ang maunawaan ang kabuuang proseso. Ang pensyon ay hindi lang pera. Ito ay bunga ng mahabang taon ng pagtatrabaho at kontribusyon. Kaya't karapat-dapat lang na malaman natin ang buong katotohanan tungkol dito at dito sa channel na ito, sisiguraduhin naming hindi kayo mawawalan ng update. Hindi kayo maliligaw sa impormasyon at higit sa lahat, hindi kayo maloloko.